Ang balita ko, may warrant daw ako pag... Hindi, totoo. Yung sa I C C or something. Matagal na akong hinahabol ng mga putang ina. An- ano man ang kasalanan ko, na ginawa ko man ang lahat sa panahon ko para may konting katahimikan at mapayapa ang buhay ng Pilipino. Ang problema nito, ewan ko kung ang tingin ng ako'y raw yung assuming na totoo. Totoo talaga yung naririnig ninyo. Bakit ko ginawa yan? Para sa sarili ko? Para sa pamilya ko? Para sa inyo at ang inyong mga anak sa ating bayan. Kaya ako man, ang hingin ko na lang sa inyo, total, kung ganito man talaga ang swerte ko sa buhay, okay lang, tatanggapin ko yan. Eh, wala tayong magawa eh. Eh, hulihin tayo kung ikulong tayo. Kaya lang, uh,
Even if you kill me now, totoo talaga, truly, it does not, it does not scare me a bit. Hindi naman ako magpasalamat, pero eh, kaligaya ko na lang mag, magpahinga na. I am, am I worth the, the, the toil of the police? At ako presidente noon, may gagawin akong kalokohan. If they want to arrest me, I will go to them.
No apprehensions whatsoever sa mga naririnig niyo po sa balita, Mayor, na may arrest warrant? Di po kayo nababother nito?
I'm old for that, actually. Even if you kill me now, totoo talaga, truly, it does not, it does not scare me a bit. Hindi naman ako magpasalamat, pero eh, kaligaya ko na lang mag, magpahinga na.
So, walang takot whatsoever? Wala, sir?
But fear of dying, of course not.
Yeah. Oh, the, yung susundan ka ng mga I C C. May seven thousand na daw po na mga pulis nakadeploy sa Davao, sir.
I C C. Kakahiya naman niya. Pakisabi naman sa kanila na dagdagan nila ng few more, uh, mag-recruit sila sa probinsya.
Mm.
Come to think of it, bakit gawin nila sa bayan
Yes. Mm.
ko at sa akin mismo?
Mm. Yes.
I am, am I worth the, the, the toil of the police? At ako presidente noon, may gagawin akong kalokohan. If they want to arrest me, I will go to them.